Hello mga ga, ito na po yung small recipe natin ng ating slice mamon na lulutuin po natin ito sa ating kaldero or kaserola. At pwede din itong pangmerenda at pwedeng pagkakitaan, kaya simulan na po natin. Dito sa ating mixture, gagamit po tayo ng 1 and 1/3 cup ng light brown sugar. At sa mga nagtatanong po kung ano po yung gamit natin na cocoa powder, ay ito po yung gamit ko mga ga. At maglagay lang po tayo dito sa ating mixture ng 4 tablespoon ng cocoa powder. At lagyan din natin ito ng half teaspoon ng food color na chocolate brown. Isang piraso na large na itlog at 1 teaspoon ng iodized salt. At half cup ng mantika at half tablespoon ng vanilla extract. Kailangan natin dito ng 1 and 1/2 cups ng ating tubig, pero maglagay lang muna tayo ng 1 cup lang muna. At tunawin lang muna natin yung ating mga dry ingredients bago po natin ito lagyan ng ating harina. At maglagay na po tayo dito ng 400 grams ng first class flour. Pwede din ditong gumamit ng all-purpose flour. At maglagay tayo dito ng half tablespoon ng baking powder at half tablespoon ng yeast. At ilagay na po natin dito yung natira natin na half cup na tubig. And then haluin until well combined po yung ating mga ingredients at nang kuminis din po yung ating mixture. At dito sa ating hulmahan ay gumamit lang po ako ng 9 by 13 by 1 yung sizes nito at binanyahan ko lang ho yan ng margarine. At ipantay lang po natin yan at bago po natin ito isalang mga guy, kailangan ay i-rest muna natin yung ating mixture ng mga 30 minutes. At pagkalipas ng 30 minutes ay pwede na po natin isalang yung ating mixture. At kailangan ay mainit na po yung ating kasirola or kawali man dyan or ano man dyang paglulutuan po ninyo. After 25 minutes mga ga, ay tiningnan po natin ay hilaw pa po yung ating mixture. Kaya ay lutuin pa natin ito at naluto ko po ito mga ga sa loob ng 35 minutes sa katamtaman lang pong apoy ng ating kalan. Kailangan na ito'y malamig na malamig na bago po natin ito hiwain. At hiniwa ko lang po ito mga ga sa 3 by 10. Kaya meron po tayo ditong 30 pieces or 30 slices. At ito mga ga, kahit hindi na po natin ito lagyan ng glaze or topping sa ibabaw ay pwede na po natin itong iserve. At ito'y optional lang naman mga ga, nalagyan ko lang po ito ng glaze kasi ay meron pong nagbigay sa atin ng libreng glaze. Kaya ito'y pagkakataon na talaga na nakalibre po tayo ng dip or ipang-glaze po natin dito. At ito mga ga, mabango at masarap po ito. Strawberry dip po ito ng Achievers. At timplahin ko lang po ito, lagyan ko lang po ito ng half cup ng powdered sugar at maglagay din po ako dito ng strawberry dip po natin ng half cup din. And then mix lang po natin yan sa ating hand mixer. At meron po tayong natira sa ginawa po nating pang-glaze sa ating mini donut, kaya ilagay na po natin dito. Ihalo lang po yan natin and then mix ko lang yan ulit sa ating hand mixer. At ito lang kalapot yung ating pang-icing mga ga. At ilagay na po natin dito sa ibabaw ng ating slice mamon and then pantay lang po natin yan at lagyan lang po natin ito ng design. Itong design po natin ay puro lang po ito powdered sugar na nilagyan lang po natin ng tubig. At sana nagustuhan po ninyo yung video natin for today. Magkita-kita po tayong muli. Ito pong muli ang inyong Kainday Tinapay. Maraming salamat at bye-bye.